Uy, kinlik mo. Siguro na copyright strike ka, no? Or na copyright claim. Bigyan natin ng solusyon yan para matanggal yung CPR mo or yung tinatawag na copyright claim. Bago tayo mag-umpisa guys, binabati ko kayo ng magandang umaga, magandang araw, at magandang gabi, magandang hapon, magandang... Basta yun na yun. Magandang araw sa inyong lahat. At sana maging okay kayo at maging maayos yung gising nyo or pagtulog nyo or anything. Basta magandang araw sa inyo. So ngayon yung topic natin ngayon is paano ba hindi ma-copyright or paano tanggalin yung copyright strike, no? Na tinatawag natin. Ito yung problema ng karamihan ngayon. So maraming nagki-claim ng okay naman yung sound ko pero bakit ganun copyright strike or copyright claim? So napakabigat sa atin mga YouTuber yan, lalong-lalo na sa mga small YouTuber, no? So gawa natin ng solusyon yan. Kaya dyan ka lang, ha? Sa mga past tutorial ko, sana may mga natutunan kayo, sana may mga naibahagi akong kaalaman sa mga gusto nyong malaman guys, no? So ito nga yung layunin ng channel ko is makatulong din sa mga small YouTubers na katulad natin na mai-grow yung channel nila, kung paano mapataas yung views nila, paano yung makuha yung watch hours, paano dumami yung subscribers. Actually, nasa sa inyo rin yan kasi kung gusto nyo talagang matutunan, gagawin nyo yan guys. Andyan lang din yung sipag at tiyaga na tinatawag na kailangan kailangan natin, no? Be patient lang din kung may mga problema tayo dyan. Be patient lang, darating din tayo sa mga saging-saging na tinatawag na yan. Or yung tinatawag natin congratulations kasi nga na-achieve mo na yung requirements ni YouTube. So, let's start! Yes, hello guys. Andito na tayo sa channel ko, which is nasa sa Creator Studio tayo, no? So, syempre, ma-open nyo yung Creator Studio nyo sa Google Chrome, sa YouTube, no? Yan, Video Manager. Click nyo yung Video Manager na yan, tapos videos. Makikita nyo yung mga video na in-upload nyo kung may copyright or anything na yan. So, yan, makikita nyo, includes copyright content, di ba? Nakalagay dyan sa Dura Challenge na video na nilagay ko, na in-upload ko. So, ang pwede natin gawin dyan para matanggal yung includes copyright content, syempre tingnan muna natin kung ano yung copyright niya, no? So, i-click nyo yung C.
Or click nyo yung edit. Then makikita nyo yung copyright niyan. So nakalagay dyan, content, claimant, and policy. So sound recording, UMG on behalf of Victory Music Group. So naka-monetize siya sa original na kumanta ng kanta, which is yung Dura. Kung alam nyo yung Dura challenge na yun, no? So ang pwede nyo gawin yan guys, pwede nyo gawin dyan, kasi nga hindi na tayo ma-monetize pag may CPR. Hindi ma-monetize yung video na in-upload natin kung may CPR. So ang gagawin natin dyan, remove song, no? Kiklik natin yung remove song. Yan. Medyo loading. Medyo mabagal ang data natin. So yan, lalabas yung claim. There is one audio claim on this video. So ayun nga yung sinasabi natin, no? Meron dyan nakalagay sa baba guys, add or replace audio, erase audio. So kung gusto mo, papalitan natin ng kanta, syempre i-erase muna natin yung audio, no? Dito sa kabila may pagpipiliin tayo, add or replace audio or erase audio. Syempre erase audio. Then ayan, click mo lang yung title niya, then click mo yung erase. Then save. Then maglo-loading siya. Ayan. So loading. So nakalagay dyan, edit in progress, no? So guys, ayan yung nakalagay. Pero pag natapos yan guys, legit na legit, alam ko, mawawala yung copyright content na yan. Kasi ganyan yung ginawa ko guys. So bago yan, ituturo ko din sa inyo kung paano matanggal din yung audio visual na copyright, no? Yung tinatawag natin copyright content. So tingnan ulit natin yung copyright natin dito sa isa. Click ulit natin yung C, yung copyright na bilog. Then makikita nyo dyan guys, copyrighted content was found in your video. So ang content na na-copyright natin is yan. Yung video mismo yung mali natin dyan or nakopy natin, no? Kasi nga galing sa ABS-CBN yan. So ang gagawin natin dyan, syempre, i-click natin yung enhancement guys, no? Enhancement.
Then, ayan, may lalabas dyan. Nagpi-play yung video, pero i-post muna natin. May blur faces, may custom blurring. Pwede mong i-blur yung video, pwede mong i-blur yung mga mukha nila, no? So, pero on the best option dyan, may nakalagay dyan dito sa gilid sa tabi ng video na trim sa baba, may gunting. Click nyo lang yan guys. Trim. Ito yung paraan para sa CPR nyo, no? Na kung halimbawa marami ng views nyo, pero ayaw nyo i-delete yung video. Ang gagawin natin, i-trim natin yon, ika-cut natin yung video para syempre hindi mawala yung views natin or yung tinatawag na watch hours na tinatawag. Pero syempre, ika-cut na natin yung video, matatanggal na yung video. So, i-trim natin. Ayan, so play natin. Dito. Split. Tapos nakikita niyo guys, di ba? May X doon sa taas. May X sa taas ng video na pwede mong i-trim. Ayan, dito ko i-trim. Yung pinakamalaking part na yan. Ayan, split lang guys. Click nyo lang yan. Tapos yung X na nasa taas, ayan yung i-click nyo guys. Para mabura siya. X nyo yan. Click nyo yun. Then ayan yung bahagi na mabubura sa video nyo. So kung gusto nyo siyang burahin, done na yan. Click nyo yung done. Then lalabas yung save. May revert to original, save as new video. Siyempre guys, huwag nyong pipindutin yung save as new video kasi ang mangyayari niyan, magre-revert yung views nyo tsaka yung watch time nyo. So ang mangyayari, gagawin nyo dyan, save lang yung kulay blue. Ang kiklik nyo dyan, save. Tapos save ulit. Then maglo-loading na yan, magpa-process na siya. Process. Yun, okay na, no? So bumalik tayo sa ating Creator Studio ng Videos Manager. So nakikita nyo guys, yung Dura Challenge ko, yung inedit natin kanina sa music, copyrighted, nawala na, di ba? Di ba? Napakagaling. Napakadali lang guys. So ayan. Nawala yung copyright content natin dyan. Tapos yung inedit natin na audio visual copyright is on the process pa rin yan guys. So ganun din sa ating video na ginawa na sa kabila yung music tinanggal natin. Dito naman, pag audio visual ang problem nyo, ika-cut nyo yung video or ititrim nyo. Yun yung tanging paraan guys para matanggal yung copyright content nyo. Kung gusto nyo lang naman. Pero kung ayaw nyo, pwede namang hayaan nyo lang siya. Pero kung gusto nyo na, or kung yung malapit ka nang ma-monetize, pwede ka nang i-review, isuggest ko sa inyo, i-trim nyo na hanggang hindi pa huli para ma-monetize siya as in your video talaga. As in walang copyright content. Okay? So, maraming salamat guys. Sana natuto kayo. Sana nakatulong ako sa inyo. At kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kalimutang i-subscribe ako. At paki-like na rin tong video na to. Pwede mong i-hit yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa mga video na i-upload ko. So maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa mga viewers, sa subscribers ko na loyal, sobrang loyal. Maraming maraming salamat. Kilala nyo na kung sino kayo guys. Maraming maraming salamat. So stay connected lang tayo guys para makatulong ako sa inyo sa mga susunod pang mga video na i-upload ko. So guys, stay tuned lang at lagi nyong i-click yung notification bell para hindi kayo mahuli. Okay? So maraming salamat. God bless guys and more power to your channels, more power to your viewers, and thank you. ALROCK is signing out.
Lately, I just need to clear my head. I just need to clear my head.